Guys, good afternoon sa inyo lahat, guys. Ayan guys, ang sobrang init. My God! Grabe. My God, ang lakas-lakas ng araw. Or ang init-init. My God. Ito yung bougainvillea, oh. Bougainvillea sa bahay. Ayan, ang ganda, no, guys? Ayan. Sobrang init, my God. Alam mo mag-aano. Ayan, guys, ang aking loob ng kwarto ko. Ayan. Sa sobrang dami ng damit to, guys. Oh. Ang dami-daming damit. <laughs> Parang ano. Ayan. Ito yung kwarto ko, guys. Ayan. Ayan na nga. Sinong ba sa inyo kumakain ng ganito? Paa ng manok. Chicken feet ang tawag dyan. O sa Tagalog is adidas. Kumbaga, adidas ang tawag dyan, guys. Uy, ang sarap niyan, guys. Ayan, tinanggalan ko ng ano, ng kuko. Kasi hindi naman pwedeng lutuin mo na may kuko. Ang sarap-sarap kaya niyan, guys. Ang luto niyan is adobo. Ayan, nililinisan ko yan kasi lulutuin na yan mamaya. Ayan, ayan, pang dinner. Ang sarap kaya niyan. Favorite ko talaga yan, guys. Yung paa ng manok na yan. Super sarap. Lalo na kung malambot ang pagkaluto. My God, ang sarap-sarap. Marami ang kakainin nung na naman na kanin dyan, guys. Paano tayo papayat niyan, guys? My God. Wala na. Ang laki-laki ko na, guys. Tulungan niyo ako magpapayat. Char! Ayan, guys, tinatanggal ko yung mga kuko niya. Saka syempre, yung dumi-dumi niya rin sa talampakan niya. Syempre, yung sa may ano, talampakan niya, eh, merong dumi niyan, guys. Sa ano niya, yung parang pantal-pantal dyan. Tinatanggal ko lahat yung mga ano dyan. <clears throat> Madami yan, guys. Halos 3 kilo yata. Pero inunti-unti lang namin na lulutuin kasi ang dami kasi niyan, guys. Alam nyo ba, guys, ang yan ang negosyo ko dati. Ang Adidas. Mabenta kaya yan. Ibebenta ko siya ng 3 pesos, ganon. O, ayan na. Kain na tayo. Luto na. Morning, guys. Good morning, good morning. Napasarap yung tulog ko kagabi, guys. Saka madami akong nakain. My God. Diyos ko. Tataba na naman ang lola nyo, guys. Super, super, ano, sarap yung kumain kagabi. So, ayun. Good morning sa inyo. Good morning. Andito ako sa mini garden. Ayan. Sarap tumambay dito, guys, kasi ang daming nakikita mong halaman. Nakakatanggal ng Nakakatanggal ng stress. Stress relief. Ganun. Ayan, dito ako ngayon sa mga halamanan. Ayan. Nakikita niyo naman siguro yung mga halaman dito sa likod ko. So, ayan. Good morning, good morning. Oh, pagkakape ako, guys, pero naglalakad-lakad muna ako dito kasi, ano, gusto ko lang tumambay dito. Alam niyo ba, guys, malamig dito kasi, ano, ang daming halaman. Ayan, ang dami-daming halaman ni ate. Ayan. Ang dami. Dito ako nagtatambay minsan. Kaso malamok dito, ang daming lamok. Malamok siya. Ayan, guys. Good morning, good morning sa inyo. Good morning, good morning. Ang ano, namatay yung mga ano, namatay yung mga orchids. Hindi, ayaw niya kasi yung ano, yung hindi naaarawan. Ayan, ano. Ayan. Ayan, guys. Ang dami ng ano, ang ganda. Ang ganda sa likod o background sa likod. Ayan. Thank you, guys, sa panonood nyo lagi sa mga videos ko. Salamat. And sa lahat po na hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At comment kayo, guys, para meron tayo pag-usapan, guys. O mag-suggest kayo kung ano yung gusto nyong content na gagawin ko dyan, guys. Thank you so much, guys. Bye! Ayan, guys, maglalakad-lakad ako. Nandito ako ngayon sa kalsada. Good morning. Ayan, may bunga na yung mangga, oh. Magbubunga na naman. Ito. Good morning. Maglalakad ako, guys. Maglalakad-lakad. Ayan. Lakad-lakad. Oh, kakaiwanan. Naging gubat na yung <laughs> ano ni ate. Ayan, good morning. Good morning, good morning. For rental and for sale. Ayan. Aakyat tayo ng bundok Arayat. Aray ko. May aso. Ayan. Andito yung pina bundok. Alam niyo ba, guys, gusto ko talaga yung bundok. Ayan. Uy, ano? Santol. Ito, avocado. Ayan, guys. Bye!